Ang pagmamahal daw ay kusang regalo na ibinibigay. Isang regalo na mula sa Panginoon na kailanman ay dapat nating ipagpasalamat. Sapagkat hindi pa man tayo sinisilang sa mundo, ay may nakaplano na siyang magmahal at mag-aruga sa atin. Hindi nga lang pare-pareho ang pagmamahal na ating natatanggap mula sa ating mga nagiging magulang. Pero kahit iba-iba man sila ng pamamaraan para ipakita sa kanilang anak ang kanilang pagmamahal, ay dapat pa rin daw natin iyong ipagpasalamat. Katulad ko na nga lang, na kahit hindi sinuwerte sa aking ina, ay nagpapasalamat pa rin ako sa kanya. Na kahit hindi man niya ako ay tinuring na anak, ay alam kong may pagmamahal pa rin siya sa akin. Hindi nga lang katulad ng iba, pero ayos na rin sa akin yun. Sapagkat hinayaan niya rin akong masilayan ang ganda ng mundo. Itago niyo na lang ako sa pangalang Rona. Bata pa lang ay hindi na maging maganda ang pakikitungo sa akin ng aking ina. Palibasa ay ako ang sinisisi niya sa pagkawala ng aking ama. Dahil sinagip ako nito nang muntik na akong malunod sa dagat. Well, nung una ay pilit ko lang namang tinatanggap ang mga masasakit na salitang sinasabi sa akin noon ni Mama. At kahit na nga talaga namang pakiramdam ko noon na hindi anak ang turing niya sa akin, ay minahal ko pa rin ito. Nirespeto ko pa rin siya at pilit na iginagalang sa kabila ng hindi magandang pagtrato niya sa akin. At kahit ipinapahiya pa nga niya ako noon sa aking mga kaibigan, kaklase at mga kapitbahay, ay patuloy lang ako sa pagsunod sa kanya. Dahil nga sa siya na lamang ang natitirang pamilya ko. Ngunit hindi ko naman inaasahan na ang pagpapahirap niya pala sa akin yon ay may hangganan din. Na darating ang panahon na magsasawa rin ako sa pagtrato niya sa aking iyon. Kaya naman ang tanging naging solusyon ko lamang noon ay iwanan ito at hayaan na lamang siyang sumama sa lalaking minamahal niya. Sapagkat naisip ko na baka sa pamamagitan noon ay mapatawad na niya ako at matanggap na rin bilang anak naman niya. Sa bagay ng iyon ay hindi naman ako nagkamali. Dahil nang muli kong makita si Mama, ay nag-iba talaga ang trato niya sa akin. Ang kaso nga lang, ay habang tumatagal naman ay may napapansin ako rito na siya namang ikinadudurog ng puso ko. At ang masakit pa nga roon ay kung kailang akala ko na ayos na ang lahat at saka ko pa malalaman ang sakit ng ginawa nito sa akin.
Nang mabiyuda muli si Mama ay napilitan akong kupkupin ito. Bukod nga kasi sa akin ay wala na nga siyang ibang kamag-anak pa. Kung kaya't kahit tutol pa noon ang aking nobyo at ka-live-in na si Marco, ay wala na itong nagawa. Bilang nag-iisang anak kasi ni Mama, ay alam kong ito ang responsibilidad ko sa kanya. At syempre, kahit hindi naging maganda ang trato nito sa akin noong kabataan ko, ay may obligasyon din ako sa kanya. Kaya naman, napilit ko rin noon si Marco na kupkupin namin si Mama. At dahil sa pagmamahal ng mga ito sa akin, ay napapayag ko rin siya. Mabuti na nga lang din ay may ekstrang kwarto ang inuupahan namin noon. Kaya naman pwedeng-pwedeng tumira sa amin noon si Mama. Halos nakita ko naman ang saya sa mukha nito nang iuwi ko siya sa aming bahay. At hindi ko nga talaga inaasahan noon na sa unang pagkakataon ay magpapasalamat ito sa akin. Rona, anak, salamat ha, at kinupkop mo ako. Hindi ko na nga kasi alam kung saan ako pupunta pagkatapos akong iwanan ng Tito Larry mo. Pahayag naman ni Mama. Pero sa totoo lang ha, nahihiya talaga akong lumapit sa'yo dahil sa mga kasalanang nagawa ko. Sana ay mapatawad mo ko. Dagdag pa noon ni Mama na siya namang ikinadurog ng puso ko. Ayos na po sa akin yun, Ma. Kalimutan na lang po natin ang lahat. At ang mas maganda niyan ay magsimula na lang po tayo sa umpisa. Sabi ko naman dito at pagkatapos noon ay nagyakapan kami. Noong mga panahon na yon ay gumaang talaga ang pakiramdam ko. Para bang bigla na lamang nawala ang bigat na nawala o nararamdaman ng dibdib ko na matagal ko nang pinapasan. Kaya naman simula nang magkapatawaran kami ni Mama ay gumaang talaga ang buhay naming dalawa. Naging maayos rin ang samahan namin nito. At syempre naman, maging si Marco sa kanya. Hindi ko nga akalain na mas magiging close pa silang dalawa. Palibasa nga ay palagi kasi itong inaasikaso at ipinagluluto naman ni Mama na dapat ako talaga ang gumagawa noon kay Marco. Pero dahil pareho nga kami nitong may trabaho, ay alam ko namang naiintindihan iyon ni Marco kung bakit hindi ko siya naaasikaso. At sa bagay ngang iyon, ay ni minsan hindi namin iyon pinagtalo ng dalawa. Kaya naman kampante naman ako na ganun din si Mama sa kanya sapagkat alam ko ngang parang ina na rin ang turing niya dito.
Yun nga lang ay sa pagiging kampante kong iyon ay hindi ko na napapansin o unti-unti ang ko nang napapansin na may kakaiba na palang nabubuo sa kanilang dalawa. At ang masakit pa doon ay kung kailang ikakasal na kami ni Marco, ay tsaka ko pa sila mahuhuling may ginagawang milagro. Sa edad ni Mama noon na 50 ay masasabi kong may asim pa rin ito. Palibasa ay alagang-alaga niya ang kanyang katawan. Kung ikukumpara pa nga ako rito para bang mas may edad pa ako sa kanya. Sapagkat kadalasan ay stress talaga ako sa aking trabaho. Mapustura rin si Mama at kalimitan ay pangbaget sa damit ang sinusuot nito. Kapag ganoon naman ay hinahayaan ko lamang siya sa ganoong ayos niya dahil iniisip ko na lamang na baka naman naghahanap din ito ng makakasama niya sa buhay. Kuminsan nga kasi ay nahuli ko itong nakatingin sa amin ni Marco sa tuwing naglalambingan kaming dalawa. Kaya naman, tingin ko tuloy noon kay Mama ay naghahanap din ito ng lalaking magpapainit sa kanya. Well, sa bagay na iyon ay hindi naman ako tututol kung sakaling mag-asawa muli si Mama. Dahil sa tingin ko kasi kailangan din niya ng makakasama sa buhay. Lalo pa nga't nagkakaedad na rin ito. Oo nga at nandito lang kami ni Marco sa tabi niya. Pero syempre, alam ko naman na iba pa rin kapag kami kayakap ka sa gabi at kakwentuhan habang ikaw ay may katabi. Kaya naman nang makita ko si Mama na may katext at katawagan sa telepono niya, ay hinayaan ko na ito. Hanggang sa mabilis na lumipas ang panahon, buwan, hanggang sa maging taon. Sa pagtira naman sa amin ni Mama, ay patuloy lang sila ni Marco sa magandang samahan. Samantalang ako naman ay unti-unting napapansin ko na nagbabago ang kanyang pakikitungo sa akin. Sa tuwing nakikita nga niya akong naglalambing kay Marco ay para bang nagseselos ito. At ang masakit pa nga roon ay kung umasta pa nga ito ay para bang siya talaga ang asawa ni Marco. Pero bilang anak niya ay hinahayaan ko lang naman ito. Naisip ko nga kasi na baka nag-aalala lang ito sa akin. Ngunit nang masaksihan ko ang isang sitwasyon na talaga namang halata na na nakikialam na ito sa pagiging nobya ko kay Marco, ay doon na nga ako naghinala rito.
Marco, halika na at kumain na tayo. Masama raw na pinaghihintay ang pagkain. Rinig kong yaya ni Mama habang kausap ako ni Marco sa telepono. Sige po ma, mauna na po kayo. Pauwi na rin naman po kasi si Rona. Eh, aantayin ko na lang po siya. Pagtugon naman ito. Nako, hayaan mo na yung asawa mo. Malaki na yan. Eh di pagdating niya, at saka na lang siya kumain. Halika na rito at sabayan mo na nga ako. Gutom na gutom na ako eh. Eh, ayoko namang kumain ng walang kasabay. Dinig kong sabi pa ni Mama sa kabilang linya. Sige na, mahal. Sabayan mo na si Mama. Baka naman naglalambing lang siya sa'yo. Pagtugon ko naman o pagsabi ko naman kay Marco, narinig na rinig ang mga sinasabi ni Mama tungkol sa akin. At dahil nga doon ay nagpaalam na si Marco sa akin at narinig ko na lamang na tinawag muli siya ni Mama. Nung mga sandaling iyon ay pasakay na rin ako ng jeep para naman umuwi na rin. Kadalasan kasi ay sabay talaga kami ni Marco kumain sa gabi, sapagkat iyon na lamang ang nagiging bonding naming dalawa. Pero dahil nga sa pangingialam ni Mama sa relasyon namin, ay unti-unting nagbago ang pakikitungo naman namin sa isa't isa. Hindi ko nga rin noon inaasahan na matututo itong uminom ng alak nang mismong si Mama pa nga ang nagturo sa kanya. Kapag sinisita ko naman ito, ay siya pa ang nagagalit sa akin. Hanggang sa dumating na nga kami sa puntong nag-aaway na rin. Simula nga noon ay nagkagulo-gulo na ang relasyon namin ni Marco. Imbes na namamagitan sa amin si Mama ay para bang nakikita kong natutuwa pa ito. Habang namang si Marco ang kanyang kinakampihan. Kaya namang nag-away kami nito at muntikan nang magkasakitan. Ay ako na ang mismong dumistansya sa kanya. Nagdesisyon na nga ako noong umalis muna ng bahay para siyempre magpalamig. Baka sa ganoong paraan ay makapag-isip-isip naman kaming dalawa ni Marco at hindi rin ako nito matiis. Ngunit lumipas naman na ang isang linggo ay hindi pa rin ako sinusuyo ni Marco. Kaya naman naghinala na ako rito at nag-alala na kung ano na ang nangyari sa kanya. Pag-uwi ko ng bahay ay madilim ang paligid. Walang ilaw sa labas, maging sa loob nito. Inakala ko tuloy na baka wala sila mama roon dahil kalimitan ay hindi naman kami nagsasarado ng ilaw.
Tahimik akong pumasok sa gate patungo sa pintuan ng bahay. Nang pihitin ko iyon ay hindi ito nakalock. Kung kaya't naisip ko naman na ay baka may tao sa loob. Dahan-dahan pa rin naman akong pumasok at binuksan ang ilaw sa sala. Nang pagbukas ko nga roon ay bumungad sa akin ang isang eksena na hindi ko naman lubos akalaing mangyayari. Isang eksena na akala ko sa pelikula ko lang mapapanood. Makalat ang sala habang tulog na tulog sa kalasingan si Mama at Marco sa aming kwarto. Pareho itong walang kahit na ano at magkatabi sa kama. Mababakas talaga sa dalawa na meron itong ginawang milagro dahil kitang-kita kong pareho nilang ginusto nangyari doon sa kanilang dalawa. Nang mahimasmasan ay ginising ko ang mga ito. Tila ba wala lang naman sa dalawa nang makita nila ako. Kaya naman kung ano-ano nang masasakit na salita ang nasabi ko sa kanila. Pero imbes na pakalmahin ako ni Marco, ay mismong siya pa ang nagpalayas sa akin. Halos magmakaawa naman ako noon kay Mama. Nahayaan muna kami kako ni Marco na makapag-usap. Pero isa rin ito sa nagpalayas sa akin. At sinabi pang hindi na raw kailangan pa ng aking nobyo. Kaya naman ang wala na akong magawa ay kinuha ko na ang aking mga gamit. At pagkatapos ay nilinisan na lamang ang bahay na yun kasama ang mga taong nanakit sa akin. Nilisan ang aking tinitirhan. Sa totoo lang, ay hindi ko talaga alam kung ano ang aking gagawin noong mga panahong iyon. Hindi ko kasi lubos na maisip na mismong ina ko pa ang ipapalit sa akin ng aking nobyo. Ganoon pa man, ay nagpatuloy pa rin naman ako sa aking buhay. Kahit na minsan ay naisip ko na wakasan na rin ito. Pero sa tulong ng nasa itaas, ay unti-unti ko rin nakalimutan itong masakit na nangyari sa akin. Simula naman noon ay hindi na nga ako bumalik pa sa bahay namin noon ni Marco at tuluyan ko nang kinalimutan at nilisan ito. Maging si Mama ay hinayaan ko na rin. Bagkus ay pinagdasal ko na lamang siya ng mga kasalanang nagawa niya sa akin. Umalis na nga lang ako ng Pilipinas at nagbaka sakaling pumunta ng ibang bansa. Sa awa naman ng Diyos ay naging maayos ang trabaho at buhay ko roon. Hanggang sa doon na nga rin ako nakapag-asawa at nagkapamilya.
Sa kabila ng masakit na nangyari sa akin sa Pilipinas, ay kabaliktaran naman ang nangyari sa akin doon sa ibang bansa. Kaya naman, itinuon ko na lamang o binaon ko na lamang sa limot ang masasakit na pangyayaring iyon. Bagkus ay nagsimula na naman ng bagong buhay dito sa Amerika, kapiling ang mga taong totoong nagmamahal sa akin. Hanggang dito na lamang po ang aking kwento. Hanggang sa muli! At ako po ang inyong letter sender na si Rona. At ito ang aking kwento.